Paano kaya to? Madumi yung tiles ko. Kaya kagaya na sabi ko, meron tayong i-epoxy flooring na tiles. Medyo di ko lang naasikaso kasi medyo may inuna tayong ibang portion dito sa bahay, no? <clears throat> Nako, <laughs> dumi. So kung paano yan, siyempre lilinisin muna natin. Kung anong panglilinis, panoorin nyo. Tapos ito, Gooti epoxy flooring na naman tayo. So ang panglilinis natin, ito, napagtanto ko. <laughs> So hasain na lang natin. Flap disc. Pang metal, pero pwede naman din yan sa semento, no? Ito kasi hindi na basta-basta natatanggal ng tubig lang yan. Tumigas na yan na ano, halo-halo na eh. Yung minerals ng tubig at saka yung semento na pinaggawaan, alikabok at kung ano-ano pa, no. Pero linisin muna natin ng konti din muna, walis-walisan kasi labahan to eh, oh. <laughs> Pansin natin itong mga nakakalat dito. Tapos hasain natin, no? Kasi sigurado ako dyan, may mga kumapit din dyan na ano, na kung ano-ano man, mga sabon, ayan, kagaya ng sabon, no? Tapos sebo, mga para mas kumapit yung epoxy natin, no? So linisang mabuti. Pati yung patayo, damay na natin para makita nyo kung ano din ang epekto sa patayo. Kasi marami nagtatanong eh. Yung mga patayo na yan na tiles. Sige nga, testing nga muna. Kaya lang, isang kamay lang ah. Tingnan natin kung magagasgasan yung tiles. Okay lang magasgasan ng konti, wag lang naman sobra. Para lang kumapit yung ano natin, epoxy mamaya, no. Tapos yung grit na ito, mga wag naman masyado matalas para hindi lubog na lubog yung hasa natin. 240 grit, no. Wag din yung may, kung tignan mo, may ano po, pinagrebitan, kalawang. Kumapit na dyan kalawang. Wag yung ano, cup, ano, yung pang konkreto, na panghasa ng konkreto, kasi masyado ng yung bakal, masyado na matalas yun eh. Tawag ba doon? Basta yun, no? Yung panghasa ng semento, wag yun. So ito lang, testing natin.
O, di ba? Wala <laughs> masyado nagiging epekto. Ayan, oh, nahasa lang ng konti. Pero okay na yan, ganyan. Yung nasa ilalim na ano, may haspi kasi itong tiles na to, no? Yung mga nasa ilalim na ilalim na dumi, hindi na nakukuha. Pero okay na lang din yan. Kakapit naman din siguro dyan yung epoxy natin. O kaya pagtiyagaan yung brushin ng steel brush o kaya kahit ordinaryong brush, no? Tiyagang linisin, no? Pero ito, okay na ako dyan. Yun nga. Ayan, nahasa naman. Oh, hindi pa nagasgasan yung tiles. Kasi liha lang to eh. <laughs> Okay, so tuloy lang natin. Walisan muna natin ng konti kasi sobrang kapal dito sa ibaw. Walisan natin konti tapos <clears throat> hasa. No? Tapos alisin natin itong washing. Grabe, sikip eh. Ay nako. Yan, steel brush na lang din natin yung ibang sobrang kapal, no? Kasi matigas talaga. Mabilis mauupod yung flap disc natin. Oh, ayan, tingnan mo kung oh, ayan, oh. Mapudpud lang naman ng konti para konti na lang yung hahasain. Bakit kaya kumapal na sobra to? Nasa labas kasi ito eh. Sa roof deck tayo eh. Oh, medyo madilim na. <laughs> Kaya bilisan natin. So, linis muna. Oh, hirap na talaga tanggalin kahit hasain. Pero nabawasan. Tingnan natin, no? So, applyan na lang din natin na ganyan. Mahasa lang ng konti. Eh, kadalasan ganyan din naman tanong sa atin dun sa nauna natin vlog, eh, no? Kung pwede ba sa maduming flooring. Nangyari kasi dito, semento yan eh. Nung nagagawa pa kami dito sa rooftop, dito sila naghuhugas ng kamay, paa. Tapos yan, naiiwan yung semento dyan. Kumapit tuloy. Pero bago natin applyan, o, ito. Mga hindi na-grout yung ano, yung mga pagitan. Ito kasi literal na minadali. Ayan o, obvious naman, pangit ng pagkakapalitada tsaka tiles. Ewan ko ba? Tsaka yung waterproofing, lagpas-lagpas pa. Anyway, kaya papatungan na lang din natin eh, kasi pangit ng labas. Pangit ng kinalabasan na ito talaga. Tapos nag-iipon pa yung tubig dito. Sala yung ano, yung klebe, oh. Ito kasi, nakasentro. Yung floor drain sa tiles mismo. So dito naiipon, nakababa siguro to. Dapat to kinating na lang din pa ganun eh. Para lahat nakaklebe dun.
Anyways, yan, pag pin-epoxy natin, medyo papantay yan, no? Pero ingatan natin kung mapunta doon yung epoxy sa floor drain. Okay, grout na lang muna natin. Tapos, apply. Yun, na-grout na natin, no? Pero, <laughs> tadtad ng grout eh, no? Green out ko na rin yung ano, yung sa pagitan ng tiles kasi sisig ano, kakain ng maraming epoxy yan eh. Eh mukhang hindi rin na-grout ng ayos. Tapos naubusan ako ng pang-grout sa ano, ng grout na semento. Ang pinang-grout ko pa naman, yun, yung pang tiles, pang granite. Top glue na grout ng granite. Tapos ginanito ko. <laughs> Dito kasi malalim. May portion dyan na malalim. Pansinin niyo yung floor drain, no? Parang gumitna na sa tiles. Ngayon dito napupunta yung tubig. Kaya ngayon, kinapalan ko dyan. Kaya nagsa-self-level naman yung gote natin. Kaya tingin ko kahit hindi masyadong maayos yung pagkakamasilya, no? Eh, mapapantay pa rin naman yan. Nagsa-self-level naman siya. Tsaka para hindi na nagpopondo yung tubig dito. Mabawasan yung pagpopondo. Okay, no? May bakat ng mapa. Okay na pa lang ko lang. Sana lang hindi mag-react, no? Hindi mag-react sa epoxy natin. Tingnan natin kalabasan. Kasi ito hindi na natin masyado nilinis. Ganyan din naman ang senaryo sa mga ibang tiles na gusto mag-epoxy. Base sa mga comment ng video natin, no? So, tingnan natin, no? So, abangan nyo na lang pag in-apply na natin. Ngayon, patuyuin pa natin ito hanggang kinabukasan eh. Kasi malagkit pa siya. Ayan. Grout lahat. Okay. Moment of truth. So, after 24 hours, no? Ay, wala. Actually, wala pa ng 24 hours kasi gabi na tayo natapos kagahapon. Medyo malagkit pa, pero matigas na. Ito yung minasilya natin, no? Tapos, nilagyan na lang natin din ng tape yung mga ayaw nating madamay. Mas mahirap kasi magtansya. Ito, tambol to ng ano eh, ng pasingawan natin eh. So, hindi na natin siya dadamay. Para mas madaling magpahid, no? Tapos, medyo lubak pa. Lubak yung pagkakamasilya ko. <laughs> Pero okay na yan. Excited na tayo eh. Tingnan natin kung anong kalabasan sa ganitong itsurang tiles. Tapos, nipisan lang natin yung pahid sa patayo. No? Ay, kung ako lang, Naku, ewan ko ba. Sige, tuloy na natin to. Pangit kasi ng pagkakatiles ng gumawa. Kaya tuloy napa-epoxy tayo. Kaya napagdesisyonan ko rin ano eh, mag-DIY na lang dun sa ibang finishing natin kasi ibang manggagawa, hindi maayos gumawa. Yan o. Hindi pantay yung tiles, madumi. Tapos, basta, hindi maayos na. Kaya, epoxy na lang natin to. At mahirap buksan. Gupitin ko muna. Yan, kaya salo na natin. So, haluin lang natin ng haluin. Tapos, pahaluin na. Mga 3 to 5 minutes na halo. 3 minutes, okay na. Tapos, haluin na mabuti. Tapos, parang late ngayon ng ano, paleta niya. Okay na lang din. Tapos, handa kayo ng basahan dito kasi talagang makalat. Lagi akong magpupunas ng kamay. So, haluin ko mabuti. Yan. Na. Pahid na tayo. Ang tawag dito. 1 to 3 minutes lang na halo, okay na. Kasi konti lang naman to eh. Kapag maramihan yung hinalo nyo, mga nilahat nyo yung 2 kilo, no? So, mga 2 to 3 minutes siguro na haluan. Ito, mga 1 to 2 minutes lang to eh. Kasi halo na agad kay muunti. Dito, kinuntian lang natin kasi baka mga mote tayo dito sa patayo. Kaya ano, konti lang na to. Ano po? Namumuti. <laughs> May alikabok pa. Nasa muna natin yung grout niya. Kalimutan punasan na. Okay na, basahan na sila. Testing natin dyan sa may patayo. Tsaka, malaman natin kung anong epekto pagtapos ng mga ilang araw. Yan, isang side muna. Dito tayo simula sa ano, sa malayo, palabas. So, unahin natin yung patayo kasi dyan yung mahirap. Kung saan bumababa kasi tayo. Pero nalalagyan naman, oh. Nalalagyan naman pala eh. Pero maya-maya kasi bumababa. Ayan, bumababa na. Basta manipis lang muna. Huwag nyo nang puwersahin ng makapal. Marami nagko-comment. Pwede ba sa ano? Pader? Pwede sa patayo. Bumababa, pero ayan o. Kita ba? Hindi naman lahat bumababa. Pero mamaya mas bababa pa yan. Dapat nalo ko na lahat. Mabilis naman kasi ako <laughs> magpahid.
Maganda na siguro kalabasan na itong tiles na ito pagtapos. Ayan. So, pahiran ko muna lahat. Ayan. Sa sahig, ganun din. Oops! May nangyayari bang kakaiba? Baka dun sa may masilya, di kumakapit ha. Kaya no, pag manipis, pangit. Ayun, labas pa yung tiles. Kaya pangit din na sobrang nipis. Pero kung mapanipis man tayo, second coating na lang natin, no? Ito may siwang, labasan ng tubig yan eh kapag pinasok ng tubig dun sa ano, <laughs> pipe chase. Pero, yan, tingnan natin. Pahiran ko na ng ayos to. At least nakita nyo na. Yan, ganyan lang. Ayun, no? Mababasa pa tayo, oh. Ganyan nangyari. So, huwag nyo nang persahin ng makapal. Hayaan nyo ng manipis. Pero, pangit din ng manipis. Yung sakto lang, pangit. <laughs> No? Okay, at baka matuyuan ako. Bilisan ko na to. Mamaya na ako, mamaya ko na uli videohan. Kasi mga, ano to, mga 30 to 1, mga isang oras matutuyo na to eh. Kaya, pahid muna tayo ng pahid. Kaya yung iba natutuyuan eh. <laughs> Tsaka huwag nyo hahaluin lahat kung hindi nyo naman kayang ipahid ng mga isa, dalawang oras. Tapos iiwan nyo sa lalagyan, matitigas na talaga yan. Okay, papahid tayo. Yan, okay na. Muntik pa kulangan yung ano. Muntik pa kulangan yung 2 kilo. Kalain mo. <laughs> Dapat kasi di ko na nilagyan yung patayo eh. Ayun, bumababa na naman yun sa ano. Patayo. Ayun, ang dami. Ayun. Ako. Anyways, tingnan natin. Tingnan natin pagtuyo. Okay, may butas pa dun. Oh. Kahit nga. So, tingnan natin bukas. <clears throat> Yan, balikan natin. Bago pa pala matuyo kasi yan. Kailangan tanggalin na natin yung mga tape. Kundi, mahirapan na naman tayo tanggalin yan. Kagaya na nangyari dati. Basta hanap ko ng paraan paano natin tatanggalin yan. Medyo tuyo naman na tuloy. Ay, naku, paano ba ito? <laughs> Oh, di ba? Tanggal natin. Buti na lang tinanggal ko. <clears throat> Kasi lalo na doon sa floor drain, no? So, nag-ipon-ipon sa gilid ng tape yung epoxy. Kung di natin tinanggal, mas makapal dun sa gilid ng floor drain kaysa dito sa mismong flooring. Kaya tinanggal natin, bababa na yung kusa. Kasi ito, hindi ko na tinanggal kasi, tignan nyo. <clears throat> Bakat pa yung guhit ng tiles, oh.
Eh, <clears throat> manipis pa siguro. Kaya dodoblehan na lang natin ng isa pa. Second coating na. Yan, nalaglagan pa ng mga bato. Yung pang mga problema. Kalaban, dumi. Ayun, may stick pa. Ako, tanggalin muna natin. Tapos okay na yan. Yung wall, ayan o, sa wall o. Tama. Nalagyan naman kaya lang ganyan nga. Bumababa siya. Medyo manipis. Kita pa yung ano, tiles. Ngayon kung okay lang sa inyong ganyan, hindi. Okay. Okay na nga rin sa akin ganyan eh. <laughs> Pero kung gusto nyo pang ano, doblehan, ubra naman. Pero nasa kilikili na lahat yung ano. Ayun, nasa kilikili na lahat ng epoxy ah. Pero okay din yan. At least yan, lalo nang na-waterproof to, hindi napapasukin ng tubig. Diba? Hindi pa naman maayos yung pagkaka-waterproofing namin dito. Yan, okay. Solve na ako dyan. Ganda na. Kahit paano, no?
Okay, tuyo na. Kaya lang nabinyagan agad ng asawa ko. <laughs> Naglaba dito bigla. Wala. Wala pang 24 hours eh. Kahapon. Pero tuyo naman na naglaba siya. Tingnan natin nangyari. Nag-iipon kasi yung tubig dito eh. Sinasabi ko. Ano? Ano ba nangyari? Kaya naman, di man na naapektuhan. Wala, kahit wala pang 24 hours. Kaya lang ito, nag-iipon na naman yung tubig dito sa akin. Ah. Okay na lang din yan. Tapos, yan, ganda naman na. Kasi yun yung ano, sa patayo, ayan, ganyan naging itsura sa patayo. Ang pinagkaiba. Layo ng pinagkaiba. Dito pa yung tiles. O, kung okay lang sa inyo ganyan, hindi, walang kaso. Pero yan, okay na to. Hindi ipon nga lang yung tubig. <laughs> Eh, thank you sa susunod pa nating video, no? Na pwede natin epoxy dito. <laughs> Pansin ako yan, no? Nag-iipon, nag-ano siya eh. Hindi kusang dumudulas yung tubig. Pag ano, may natitirang pa konti-konti. Kung inaantay na lang natin matuyo. Okay na yan. Eh.